Ang decreto flussi ni Meloni ay pabago-bago. Simula nung click day, sa halip na February, ginawa nilang March. Doon pa lang nagbago na. Sa mga kota sa mga probinsya, nagbago rin at ito po ang ating nakita ngayon. Pero ano po ba nabago patungkol dito sa decreto flussi, lalo-lalo na sa mga probinsya dito sa Italy? Ayon po dito sa impormasyon na nakuha natin, ang karagdagang pamamahagi ng Ministry ng Paggawa at mga Patakaran sa Panlipunan ng mga kota na inaasahan ng twenty twenty-four Closed Decree upang matugunan ang kahilingan para sa konbersyon ng mga panapanahong permit sa pagtatrabaho sa mga non-seasonal subordinate work permit. Mayroon ng tala na may petsang ikasampu ng Abril twenty twenty-four. Ang pangkalahatang direktor ng imigrasyon at mga patakaran sa pagsasama ay namahagi sa antas ng probinsya ng higit sa apat na libong kota na nilayon para sa konbersyon ng mga permit sa paninirahan ng mga manggagawa na naroon na sa Italia. Sa karamihan ng mga kaso mula sa subordinate, work seasonal hanggang hindi panapanahong pantulong na gawain. Upang matugunan ang mga kahilingan natanggap kasama ang tala na may petsang ikalabing lima ng Mayo, ngayon din po twenty twenty-four, isang karagdagan two thousand three hundred na kota ang ginawang available at naipamahagi sa antas ng probinsya. So, bakit po nangyayari ito na nagkaroon ng karagdagang kota sa mga probinsya? Sa impormasyon po na nakukuha po namin, maraming aplikante ang nag-apply noon sa mga probinsya dito sa Italy. Maliban sa malalaking city dito sa kagaya ng Milano, Roma, at saka ng Bologna. Ayan talagang tatlong yan. Kapag di yan kayo nag-apply, talagang para kayong mga sumusuntok sa buwan dahil sa dami ng mga aplikante. Kahit sa anong sekta. Pero bakit sa halip na sa Milano, Roma, Bologna, bakit po sa halip na doon nila dagdagan ng kota ay dinala na ito, nila ito sa probinsya? Kung matatandaan nyo po na hindi kailan lang ay nagkaroon po ng protesta dito patungkol sa mga agrikultura kung saan na uh, yung, yung mga traktora ay inihahambalang nila sa daan bilang protesta sa gobyerno dahil sa hindi uh, daw sila tinutulungan. Kaya meron siguro mga ibang asyenda na itinigil muna ang pagkuha ng mga employee o trabahador na dadaan sa decreto flussi. Kaya nagkaroon ng kakulangan sa trabahador sa parteng probinsya itong nagdaang decreto flussi o yung tinatawag na twenty twenty-three decreto flussi.
Ituloy po natin ang pagbabasa. Ano? Sa parehong tala, nagpatuloy din ang pamamahala sa muling pamamahagi sa antas ng probinsya ng mga hindi nagamit na kota ng twenty twenty-three Flows Decree. Sa partikular, three thousand five hundred sixty-eight na mga kota ang itinalaga sa mga tanggapan upang matugunan ang mga kahilingan para sa autorisasyon sa trabaho, para sa subordinate na trabaho, seasonal at iba pa, na ipinakita bilang bahagi ng Flow Decree para sa twenty twenty-three. So mga kabayan, malaking bagay yung three thousand five hundred sixty-eight na mga kota na dinagdag para sa Decreto Flussi twenty twenty-four, ano? Dahil nga sa pagkakaroon ng problema last year na may mga probinsya na hindi nila naabot yung kanilang kota dahil nga sa pagkakaroon ng problema sa agrikultura. At maaaring ang turismo ay naapektuhan din doon sa ganung problema. Kaya sa mga kababayan natin na may apply dyan sa bahaging probinsya ng Italia, itong karagdagang kota na three thousand five hundred plus, napakalaking bagay na to para umasa kayo. Kung hindi pa man lumalabas ang inyong nulla osta o hindi pa man kayo napapadala ng email ng gobyerno, hindi ibig sabihin nun ay mawawala na kagad kayo ng pag-asa. Dahil nga po sa katulad na lamang po nitong nakaraang Decreto Flussi. So hindi po namin na, na nalalaman na may mga probinsya pala na hindi naabot ang kanilang target na numero o target na kota. Kaya sa may mga apply dyan sa probinsya ng Italia, na kung saan man bahagi yan, samahan nyo ng konting panalangin, samahan nyo ng konting tiwala, at konting follow-up sa inyong mga employer. Baka naman kayo kasi napapadala na yung employer ninyo ng email, hindi pa nila tinitig-, tinitingnan yung mailbox. Kontakin nyo, sabihin nyo, pakitingnan nyo yung kanyang mailbox, baka naman meron na. Kasi kung hindi kayo natanggap, may email din silang matatanggap eh. Yun ang nasa info. Bagamat pabago-bago ang Decreto Flussi ni Meloni, okay pa rin eh kasi legal ang ating mga kababayan na nakakapasok dito sa Italia. Antimano may papel kapag lumabas ang kanilang nulla osta. Hindi katulad ng iba na tumatawid galing sa ibang bansa dito sa Europa. Pagdating dito, wala rin naman kagad nakukuha ang trabaho kasi walang dokumento. Lalo pa po ngayon, napakahigpit na po ng mga ng gobyerno o ng mga Guardia di Finanza sa mga ganyan, sa mga illegal immigrants. Talagang pinapauwi na po nila.
So mga kabayan, hanggang dito na lang po muli muna at hanggang sa susunod na mga vlog po. Tumutok lang po sa aking channel dahil tututukan ko rin po itong Decreto Flussi hanggang sa matapos. Maraming maraming salamat po.